Diesel engine ni Lolo, ayaw umandar. Wala siyang lumalabas na krudo. Possibly ang sira nito ay ang kanyang fuel pump. Dinisassemble na namin yan at nilinisan. So ngayon, assembly na tayo. Sundan nyo lang yan kung paano siya i-assemble. Ah, ito palang makina na to, sobrang tanda na nito. Sabi ni Lolo, twenty years old na daw ang makinang ito. So ngayon papaandarin natin kasi na-stuck na ito. Ayan, ina-assemble na natin yan. Yan yung plunger niya. Ganun lang mga tropa, sundan nyo lang yan. Kung ayaw pa rin mag-supply ng krudo, palitan nyo na ng bago yung plunger. Kung wala naman kayong mabili, meron teknik dyan. Maggupit lang kayo ng sinlaki ng ano niyan, tapos ipasok dun sa loob sa may plunger. So ayan, meron na siyang krudo bumubuga. So i-install na natin siya para matry na natin. Ayun. Heaven ang tuwa ni tatay nung umandar ang kanyang makina.